O hindi. Uh, hindi ko na kailangang makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga, pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge? Eh? Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo na ibang, mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang press con. Ito po mula sa A N C Head Start. Interview ni Miss Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Sotto, there is no such thing as a rule, dapat abogado yon. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong in-insinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang in-insinuate noong isang uh, babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po ninyo yon. Pinipilit po ba nila sina- sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito pa po sinabi niya, September ten, twenty twenty-five, sa totoo lang, one P H, Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim, S P Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya?